Later na ay may ginagawa ako. Patay naman. Ay, pusang gala. Binigyan ako ng masamang ano ah. Ma'am Despeseo, ano ito? Ang ano yan? Ma'am Dip Saiso, taga saan to? Hirap banggitin ng pangalan ah. Vietnam pala ito eh. Kaya ang hirap pangalan eh. Kaya pala mahirap ang pangalan. Ah, naghanap ng butas. Ah, wala pa rin akong tira. Oh, magaling. Magaling ang Vietcong na ito. Yan, tago mo dyan. Sa city. Aba, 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 talagang, aba, nahulog talaga yung city eh. Malakas din tumira to. Scratch mo. Ang garis ka. Ah, wala na talaga. Diyan, tabi mo dyan. Malaman natin kung mahuhulog niya yan. Scratch ka ah. Scratch ka. Naku naman ikaw. Sabing scratch eh. Ikaw kaya. Sayad pa.
Kulang pa ako ng tatlo eh. Kailangan ko pala ng tatlo eh. O, rematch na. Ayaw. Wag. Wag pilitin. Tatlo pa ang kailangan ko. Kailangan makapasok ako nito. Tatlo pa ang kailangan eh. Yan. Pakita mo. Ah, puta. Ay, patay. Hindi nakita. Ilayo mo pa. Yan. Iisa na, mahulog ko. Makuha ko na yung ano. Hindi mo basta-basta mahuhulog yun dun. Ay, tumago. Mahirap na tirahin yun. Yan, tirahin mo yung 9. Nira yung 9, oh. Ay, nahulog nga ang puta. <laughs> Nahulog nga. Isang tirahan, nahulog yung 9. Ang kulit eh, isang tirahan, hulog yung 9 eh. Wow. Ayun lang.